What's up mga kabaka? Maligayang pagbabalik sa panibago na naman nating video. At ngayon nga po ay nagbabalik tayo, di ba? Sinabi ko nga dun sa ating vlog, di ba? I mean, hindi sa vlog, dun sa reaction video natin na maglalaro tayo ng Adorable Home. At sinabi ko kanina lang yun, which ngayon is June 1 pa din. So yun, so sinabi ko nga po dun sa ating vlog na maglalaro tayo ng Adorable Home. So ito na, so ito, pala nakikita nyo yung camera nga natin sa PC, kaya hindi ako sanay, di ba? Parang iba nga ang itsura ko dito eh. Bali, ito yung nabili lang namin sa online tong camera natin. At yun, so, ito pa nga bang hinintay natin? Huwag na agad natin patayin ito. Simulan na agad natin maglalaro ng Adorable Home. So, ito, inverted pa rin pala to. So, dito paano ba? Inverted, no? So, dito, ito. So, inverted. Pasensya na. So, yun. So, ngayon nga eh, di ba? Hindi, gusto ko lang kasi talagang try itong camera natin. So, dami-dami ba nang laro, ba't ba Adorable Home pa pinili mo iyan? Hindi kasi tinry ko mag-record sa Mobile Legends is hindi kaya, nagbabak yung recording natin kasi yung ating cellphone is may sadyang recording. So, ito ang ating mic. Hello, hello, hello. <laughs> So, wait lang, lapit-lapit lang ako para ano. So, tinry ko din mag-record dun sa, ng mobile, yun. So, press shutter quickly. So, ito, may papakita ko sa inyo kasi yung bug dito, di ba? Yan yung save moment. So, yan. So, kasi kung makita nyo nga eh, di ba yan? So, ito, wala talaga itong may 7,000 na akong pera, no? 7,700. So, ito, talagang ginawa ko to nang wala. Hindi ko ginagamit yung bag. Talagang, ay, ano, talagang ito yung wala pang bag. Hindi ko nadidiscover yung tawag doon. So, oh, hindi ko pa nadidiscover itong bag na to. So, wala talaga to. Pinaghirapan ko talaga makuha yung lab na to para magawa to. So, wala. Itong garden na to is nabili ko rin to. Wala namang special dyan. So, puno lang yung ating cat, no? So, yan. So, ano nga ba yung bag mo sinasabi, Kuya Ian? So, basic lang naman kasi yung bag na yun, no? So, ganito lang yun. Bali, papakita ko sa inyo, di ba? <laughs> Di ba nandiyan tayo? So, magkikilim ko tong sa pusa na to. Yan, so, tapos lalagyan ko ulit siya ng, di ba na-claim ko, ads.
Oh no, my dad died.
<laughs> Nag-ads, grabe naman.
Wait, and my mom? At the same
Akala ko, nag-back na naman yung recording natin. Lin shish, kala ko namatay. So, ito ang gagawin lang ko lang dito is pipil ko lang to na yan, ng food na yan. So, ito talagang delicious food cat yung nilalagay ko lagi. Pipil ko lang yan, pupunuin ko lang yan. So, yan, after natin mapuno yan, eh, ganito lang naman gagawin ko, di ba? So, ang ating cellphone is, babak natin, tanggalin natin to sa recent. So, tatanggalin natin sa recent yan, tapos bumalik kayo sa Adorable Home. Siyempre, ang first step pala is bubuhayin nyo yung wifi nyo, yung data nyo, kahit ano man, basta sasali kayo ng buhay yung data nyo, basta may load kayo at may internet kayo. So, pagkabuhay nyo, eh, babalik kayo sa Adorable Home. So, babalik kayo sa Adorable Home. So, Gate Bug Discovery by, ayan. Joke lang. So, may press shutter na naman. Oh, bago na naman. So, yun. Kasi yung pagkakaalam ko dito, yung akin, pag, so, ito, diba? So, para nabalik siya sa nakaraan. So, itong 7K na yan, kung makikita nyo yan, is, oh, yun, 8K na. So, 8K na kasi kinilim natin sa pusa. Kung nakikita nyo yan, yan is yung ginamit ko doon sa bag. So, sa bag galing yan lahat yung 8K na yan. Pero ito talaga, wala itong ginagamit na bag. Yung, makikita nyo yung ating room na yan, no? Dyan sa lounge natin na yan. Wala talaga, hindi ka talaga gumamit ng bag dyan. Talagang, Parang naglalaro kasi talaga ng Adorable Home lalo na pag walang power, walang internet. So ito yung pampalipas oras ko. Tapos kung titingnan nyo, punta natin dyan sa may cat, di ba? Tapos na agad, di na tayo naghintay ng ilang oras na gagawin ko ulit yan, no? Pupunuin ko lang ulit ito. Tapos ulitin natin. So only money glitch to, di ba? Nga. So pagka back mo niyan, di ba? Back mo yan. So yan. So lalabas notification na yan. Tapos on mo ulit yung wifi mo, yung o internet mo. Tapos wait lang. So yan, di ba? <laughs> Nag-on na yan. So kaya claim natin yan. So kasi parang pag naka-off yung ating internet, napunta tayo sa ano, nabalik tayo sa, di ko alam kung nangyayari, basta parang nabalik tayo sa nakaraan. Sabihin natin gano'n, nabalik tayo sa nakaraan. Pero pag in-on natin ang internet natin, parang which is magiging May yung date niya. Kung tatama bigla yung date niya, di ba? Pag naka-off yung wifi, parang mali yung date niya. Tapos pag in-on mo bigla yung internet mo, tapos parang pupunta siya sa ano, tatama yung date niya. So parang bale ganun nangyayari. Bale, kunwari nagiging August 2023. So pag in-on ko yung wifi, magiging ano yun, magiging May 1. So parang ganun yung nangyayari. So August 2023 magiging May 2024, diba? So ganun talaga yung sa theory ko dun sa bug. Ba't nagagawa? So celebrate love with us. Celebrate begin, we invite you to get many color grateful. So salamat sa gift, ano? Salamat sa gift, Adorable Home. Really appreciate it. Pero ba't hindi ko maklaim? So ano ba, ba't hindi ko maklaim? So kasi ba bug abuser ako? Paano ba hindi ko maklaim? So yun, bali mag-ipon muna ng cash o ng love. Tapos yun, saka ko papakita na lang yung ano, kasi magde-design lang naman tayo, hindi ko naman papakita talaga tong bag na to. Basta gagawin nyo lang, buhay yung wifi, join sa game, tapos feed nyo yung cat, tapos pagka-feed nyo ng cat, off nyo yung wifi nyo o yung internet nyo, tapos join uli sa game. Makikita nyo yung bag na yun is okay na. I mean, yung cat is tapos na sila kumain. Ayun ang mangyayari. So, yun. So, kita lang tayo sa mamaya pag nakaipon na ako at meron tayong 8-4. So, yun, bali, kakatapos nga lang po natin magkagawa ng bag na yan. At nandito nga tayo sa nakaupa ang ating internet ngayon at kasi may gusto rin ang bilhin dito. Bali, tanda ko, itong tinda pa nilang, ano yun ba dito? Saan ba yung shop? Itong tinda nila, may tinda kasi sila ditong ano, ito pag pinunta nyo dyan sa parang may acre na yan. Itong mga leaf na yan, mga leaf, kung ano man yan. Itong yan chair, so bamboo lamp, yan. So may mga tinda silang parang exclusive tulad nitong fall leaf bed. So may tinda silang fall leaf bed at gusto kong bilhin yan kasi limited lang yan sa na summer ata. So may naipon tayong dami. So ubos agad yung naipon natin gawa dito. So bibili lang natin yan. So 7K na lang agad ang tira sa atin. So mukhang di enough yung 15K, di ba, para dito. So yun. So mukhang yan. So bibilhin ko lang muna yan. Tapos mag-ipon lang muna ulit ako ng another 10K pa kasi hindi talaga kaya yung ano. So mag-ipon lang ng another 10K pa para mag-design tayo ng ating Alam mo, yung ating bahay, di ba? So, yun, bali nabili na naman natin yung polyp bed at yun, so, kita uli mamaya. So, ito, bali, binili ko na rin yung mga gamit dito. So, yun, so, tapos na nga, so, yun, tapos na nga po tayo <laughs> magbag na at ano. So, makita nyo ba, 2K lang ang naipon ko kasi nga, pinambili ko na siya ng mga gamit, di ba? Binili natin sa 5 bedroom na lugar, yung mga limited na item sa may bedroom, di ba? Binili natin. So, ngayon, ipe-place lang natin to. So, hindi lang naman yun ang binili ko. Kumbaga, bumili na rin tayo kay Baby Loves ng ating, di ba, ng ating, dito kay Baby. So, hindi. Pakita ko nga pala sa inyo si Baby. Kasi di nyo ba alam, may baby na kami ng Baby Loves natin, di ba? Baby Loves natin, di ba?
Boy, binabangungot ka, gago.
Baby Loves natin. So, yan, di ba? Kaya niya, ispilin, di ba? So, yan, di ba? Napakagaling naman, napakagaling ko naman alagaan mo yung baby. Si baby, di ba? So, dalawa yung baby natin. So, dalawa yung baby natin. Hindi na, hindi, joke lang. So, kung makikita nyo dito is ito rin, eh, bumili na rin ng gamit yan para kay baby. At ito na, piniprepare ko na sa si Love ng ating food, di ba? Okay ba yung ating mga food? So, yan talaga nilagay ko, rice, tapos isang sushi roll at yung kulay green na yan, di ko na alam kung anong tawag dyan. Ano bang tawag dyan? Mocha. So, yun, so yan lang talaga yung nilalagay ko para, di ba? Kung ano talaga yung magustuhan ko. As in yung gusto ko, hindi yung gusto ni Baby Loves kasi hindi ko alam gusto niya, di ba? So, yan lang nilagay ko. Tapos itong cat natin is napakain ko na din, di ba? Kumbaga, inano ko na, inayos ko na bago tayo mag-recording. So, bumili na rin ako ng mga kailangan natin bilhin tulad nito, di ba? So, ilagay na lang natin yung nabili natin kanina, di ba? Ilagay natin to. So, nag-aaral si Baby Loves, di ba? So, ilalagay ko na lang tong mga gamit na to, di ba? So, ilalagay ko lang itong polyp bed. So, lagay ko na yan. Tapos, ilagay ko rin tong ito. So, ito, eh, saan ba maganda? So, siguro dito sa dulo. Dulo natin ilagay kasi ayaw talaga may mga nakahara sa gitnang mga kung ano-ano. Gusto ko talaga nasa gilid yung dapat sa gilid. So, ay, ano ba, Nobel, ano ba to? So, ito lagay natin sa gilid kasi wala naman talaga. Pag nilagay natin sa kabila, eh, mawawala yung kabila, di ba? Kaya din talaga sa gilid dito. Inverted nga para camera natin. So, doon ko na lang nilagay, di ba? Poly footstool. So, lagay rin natin to dito. Dito. Dyan ba? So, dyan. Dyan na, siguro, dyan na. Kasi, di ba? Wala na may mapaglalagyan eh. So, polyp study. So, dito yan. Kasi isa lang na paglalagyan niya, di ba? So, di ko alam kung ano nang ano natin. Tapos ito, syempre, ilagay natin to dito sa gilid. Buti kumasya. <laughs> Buti kumasya kasi meron talaga nakalagay dun, di ba? So, acorn cat bed. So, ano ba tong, ito, wicker cloth stand. Ano ba to? Parang hahara siya dito, no? Pwede ba siya dito? Ay, bawal. So, i-place na lang uli natin tong ating double oak wardrobe. So, baka hindi ko na muna ilalagay yung isang yun. So, itong polyp sofa chair. Oh, so dito. So, well, so yung game na nag-decide kung saan natin lalagay, di ba? Eh, game, eh, wala akong magagawa ang game na nag-decide eh. So, siguro tabi natin siya dyan, di ba? So, ayos na ayos yung tayo ng ating aircon cat bed, no? So, cat bed pala yun. So, tulugan ng pusa. Akala ko tulugan ng bata. <laughs> Hindi, grabe naman. So, yun, ito. So, ito, bumili na rin ako sa mga bata na dito sa ating nursery.
Bumili na rin ako ng kay Pilina para sa kanya, di ba? Kaya naubos na talaga yung ating heart. So hindi ko na napakita kung paano natin bilhin kasi nga ano na naman ang ating recording, nag-back. So kaya ayoko talaga mag-record sa cellphone ng mga cellphone na laro. So ito, mga mobile games, di ba? So alam ko naman na bug abuser ako. So, pero di ba, hindi naman pure na kasalanan ko to. So dito ba natin nilagay? So dyan. So ito, focus nga muna tayo sa pagdi-design. So ito, lagay natin, palitan na natin yung ating crib. So kasi itong ating strawberry cradle na, hindi na itong rainbow crib, di ba? So ilagay natin itong strawberry mat. So oh, isa lang din ang paglalagyan niya. Walang magawa, game na mismo nagdi-decide kung saan lalagay. Animal plush. So dito yan, dyan yan. Rabbit Prince Art. So dito sa gitna yan, syempre, kasi yeah, di ba? Gusto ko talaga kasi sa gitna yung mga magaganda. So yan. So siguro naman the best na yan, di ba? So napadali yung ating paggagawa, di ba? Hindi na tumagal yung ating recording. So mukha naman the best na yan. So garden na lang siguro ang ating designan, garden, di ba? So kasi ito is parang ayos na talaga. At pati titingnan natin itong bedroom natin is okay na din, di ba? Ito ng ating lunch na to. Itong lunch natin na to is okay na yan. So ito kasi dinesign ko talaga to ng, I mean, design ko talaga to ng wala, hindi tayo gumagamit ng, sabihin natin itong bag na to para magkapera. So pinag-ipunan ko yung pinambili ko dito sa lunch natin na to, no. So itong garden na lang yung wala. At meron, hindi pa natin nabibili yung bathroom, yung art studio, kitchen, farm. May kailangan pa tayong mga bilhin, di ba? So ito, so si Elizabeth, so ayaw makipaglaro ating mga mingming. So wala tayong magagawa. Gusto kasi pa naman kasi may paglaro sa kanila sana. So bili lang tayo ng gamit. So buy lang tayo dito ng, saan ba yun? Garden, di ba? Garden. So yan. Ano to? Beta garden pot. So gusto ko sana bilhin kaso ang mahal niya. Grabe, 800. Seryoso. Hanap muna ako dito ng pwede natin mabili kasi minabot na ako dito. Ito yung mga pinambot ko dito is walang talaga, ito yung binili ko na pang ano, yung hindi galing sa bag, yung pera dito, di ba? So ito, ang gusto ko kasing lagyan to ng, binili ko kasi yung bench na to eh, kasi nga taghirap ako noon eh. Ngayon naman is meron na tayo na-discover na pinagbabawal na bag, di ba? So siguro bili tayo nitong anong ito. Itong white hanging chair na to. Mahilig kasi talaga ako sa mga ano, dito nga hanging chair na to. White na lang siguro, no? So 760, sige. Wala eh. Kailangan ko talaga, gusto ko talaga nun. So itong, mahal naman yan, 900. So alin ba dito maganda? Kasi may nabili na yata ako nito, no? Kung di ako nagkakamali. Eh, wala pa. Ano ba? Ano ba yung bibilhin ko dito? Oh, ano to? Pita Garden na ano? Pool? What? So may magayon pa. So ang dami pa pala dito sa garden kasi kaka-unlock ko lang talaga itong garden. Tapos hindi ko rin, yung pinang-unlock ko rin dito is yung talagang pera natin na inano natin na sa galing talaga sa atin, hindi galing sa bag, no? So place natin yung nalagay natin kanina, itong hanging chair na to. Place lang natin yan ang Siguro, dito siya sa may taas dito. So, yan. So, mukhang the best naman, di ba, na paglagyan natin. So, bili pa tayo ng mga gamit. So, bili pa tayo dito. Kung meron, ay, mali, collection kasi napindot ko, no. So, bumili tayo sa my garden items. So, ito bang ang Vita Heart na to? Kasi wala pa nga akong design na pang ano, sa mga halaman. So, bilhin natin tong limited na to. Limited kasi yan kasi meron parang, ano ba yung <laughs> LGBTQ pa to? <laughs> Kasi rainbow. <laughs> Hindi, joke lang, hindi. Wala namang mga problema sa LGBTQ, di ba? Hindi naman ako ano, so okay lang sa akin yung mga ganun. Walang problema sa akin yun. Hindi naman masama maging LGBTQ, alam mo naman yun, di ba? Hindi naman masama maging ganun. Ang masama, hindi mo tanggap yung sarili mo. Pero kung tanggap mo, yan ang mas maganda, di ba? So, lagyan natin yan dyan siguro, di ba? So, mukha namang the best pa ang ating garden. So, may 1,000 pa tayo. Sige, pambili ko na rin to. So, siguro, ibili ko to dito sa may garden. Siyempre, garden na lang naman natin didesignan kasi hindi ko pa binobot yung iba. So, ito gusto ko rin siguro itong plant na to. Para bilhin na natin yung mga limited, no? Yung mahal na nakaya natin itong walk-pop bench na to. So, ito na muna picnic kasi kailangan talaga natin pipiknik pag naubos na, pag natanggal na yung yellow nga. Tag-araw lang talaga. O, itong walk-pop nest na to. Siguro itong walk-pop picnic na to. Picnic mat. So, di ba, para bilhin na natin yung mga limited kasi yung hindi naman limited, ano, mabibili pa natin yun sa mga susunod na araw, yung limited, wala na. Hindi natin nabili yun eh, hindi na talaga, di ba? So, ilagay lang natin yan dyan kasi yan lang naman talaga, no? So, ito, so, mukha namang wala naman masyadong special dito, di ba? So, yun na nga, at ito na yung ating garden. So, ito, so, binili ko na rin itong mga ano, so, pasensya na, pero mukhang kailangan na talaga natin tapusin ngayon ating video, no? Kasi hindi pa talaga ako tapos mag-edit ng tawag doon, nung ginawa nating reaction video kanina. So, ito naman wala na masyadong special. Ito yung bedroom natin. So, gusto ko man laruin itong mga pusa kaso mukhang kailangan talaga natin nagmamadaliin tayo, no? So, rush na talaga tayo ngayon. So, ito lang yung nursery room natin. So, uy, kala ko na wala si Pilin, no? So, yun. Mukhang, di ba? So, may mga nabili lang naman tayo. At least may improvement. So, talagang gagawa ng episode din ito kung saan hindi na ako gagamit ng bag. Kumbaga, sapat na to kasi may paglaro na tayo sa mga pusa sa susunod na episode natin, no? So, yun. So, pasensya nyo talaga ako. Mukhang kailangan talaga tapusin yung ating video, no? So mukhang dito ko na muna tatapusin ang video ng ating Adorable Home. At yun, kung nagustuhan nyo nga pala ang video natin ngayon, huwag nyo kalimutan mag-like. Ay, ba't <laughs> inverted? Inverted. Huwag nyo kalimutan mag-like at mag-subscribe para gawa pa tayo ng maraming videos kagaya nito. So, yun. Maraming salamat sa panonood at inverted. At kita-kits sa susunod nating video.